Nakol. Ha?
San?
Ha? Naubsan?
San?
Uy. Sige lang, sige lang. Kabalo ko kanimo ang unit kusum kaon ni gasolina. No?
Sabay-sabay ni pagkaguba kaniya.
Ha?
Pero fuse box tanan.
Karon lang?
Kaniya nadamay ito. Sunog.
Pero okay na.
Okay na. Oh, ground.
Grounded.
Nag-try ko kuan, nasunog gud siya.
Oh. Pastila na grounded niya. Okay na siya gipanulong na sa kuan, gipayon mo sa shop.
Ah, wala, kapag ko kami mag ano.
Ah, pero gitanggal nimo, gidirect lang nimo.
Di ko lang, quick lang ni.
Ah, mo ba?
Di bike lang ko niya.
Kusog kani mo ka gasolina ni ba?
Okay, sabi kay sir.
Nga ko'y pag umangkon nga nay nani. Gipauli niya kay umangkag ang kuan, ang kaning digos gikan diri sa gihing. Pila yang gikaon? Isa gatos.
Ano, kupo sir.
Oh.
Kini.
Oh. Sige daw, sige daw, sige daw. Siga wala. Wala naman ni siga ni. Ang siga do. Ak, matiri gyapon ni mukilap-kilap man. Oh, kana, kahit gauta gauta. Okay kayo. Sir. Na ako'y i-recommend sa imuha nga pangpasib og kuan gasolina. Ang imuhang consumption nga gasolina karon full tank nimo. I-kuan na siya, i times 2 na siya. Na ako'y nag-discover na ni kung gusto kag mo abilan ni si tinta. Isa ka buok. Testingin ni sir kay og dili ni gani mo gana sa imong motor, ibalik ni kuha. Naa mo kay page ya. Pila na ka litro? Ay nako ito nga dre.
Litro ni upuan.
Nako ito nga dre. Ah, sige, nako ito nga dre, testingin ni.
Ay, di ko mo sa picture mo ang number nimo, boss.
Arang. Ah, abay butang iba boy.
Tawag ko sir.
Ana, ah, basta ikaw. <laughs>
Mo pa ko mo sticker ko yan ano.
Ah, patubil ka dito. Rakol ya kal. Tubil ka dito to. Ala, sa duha, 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 duha na siya. Ah. Ah. <laughs> Sige na, pandara, pandara balik kay basig.
Salamat.
Eh, thank you kay boss ha. Thank you kay sa pagtagad. <laughs> Ha? Ayo. Ya, mga higala diri nga. Oh. Sige, thank you, thank you, thank you. Thank you sa pagtagad. Balik ka po, no? Ha? Okay. Ikon. Mura to, kol.
Salamat.
Okay, way problema, kol. Observer lang ni. Ha?
Number nimo.
Oh, ay pa. Na, kuha na po doon.
Sumugma mo, tawag ko sumugma.
Pila man ni ka litro gani imong patubil ron? Ha? 3 liters, ah, sakto sakto.
09
15 4 tulo ka 8 tulo ka 8 246 246.
15 4 Bye, Lods.
Oh, tawag lang og unsay kuan.
Oh.
Kay naraman ko diya. Ugma man ko muli.
Sige, Lods.
Sige.
Journey.